So ito naman siya yung sa ibabang bahagi ng Bato Caves. May dalawang caves pa daw ito. Yung paddle wheel nila oh.
Fish and birds.
Ang lalaki na ng mga tilapia nila. Lah, may sobrang laki doon sa gilid oh. You feed na, you feed na. Nag-ready pa pala.
Kuha ka.
<laughs> Nag-ready pa lang pala.
Baka malaglag.
Wala, nalaglag. Wala, ang laki. Wow. Very nice. Hito pala. Ang laking hito. Damihan mo para kuan siya. Ganda tingnan nila. Oh, ang laki oh. Grabe, ang laki. Ay, sorry, sorry. Ano yun? Kiyaw?
So, fish and birds. Yo, dito na sila lahat. Sige, dito na kayo. Dito kayo. Punuin natin to. See, lumapit na sila lahat. Uy. <laughs> May bata naligaw. <laughs> Uy, ang dami na na nila eh. Balik kayo, balik, balik.
Wait lang. Tatakbo ko.
Ah, di. Oo nga, doon ka, doon ka. Tapos takbo ka dito.
Ando.
Maya na ha, paglalapit na sila lahat. Shooting to, shooting, shooting. <laughs> Successful ang shooting. <laughs> Oh. Wala na, ubos na yung feeds. Hala! Anong isda yan? Ang laki. Parang katawan na ng tao. Yung hito nila parang ang laki ng mga tilapia nila. Hey, nakakain ka ba?
Ba't ang lalaki ng isda din eh?
May kuan doon, may, may malaki doon, naka, parang katawan na ng tao.
Talaga?
Ang grabe ang hito nila oh. Laking tilapia. Sarap siguro ito ihawin.
Sobra. Pwede ba mamingwit daw?
<laughs>
Please subscribe for our latest update. Thank you.